Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Naganap ang aking N D E nang bumangga ang sasakyang minamaneho ko sa isang puno matapos gumulong pababa sa isang pilapil. Habang lumiligid ito, nagkaroon ako ng kakaibang kamalayan na ang aking ama, na namatay na, ay umalalay sa aking ulo habang ang aking katawan ay nagdududa. Noon ay bigla kong nakita ang aking sarili na umaaligid sa itaas ng pinangyarihan ng aksidente sa tila isang panaginip. Nararamdaman ko ang aking sarili na marahan na hinila pataas, at habang naglalakbay ako pataas, napagtanto ko na ang aking nararanasan ay masyadong matingkad at masyadong totoo para maging isang panaginip. Habang nakatingin ako sa mga puno ng abeto sa paligid, naisip ko na mas malinaw ang paningin ko kaysa noong nakasuot ako ng salamin. Nang tumingin ako sa mga puno, nakita ko ang aking ulo na bahagyang nakausli sa labas ng bintana ng driver's side ng nakataas na kotse, at iniisip ko kung paano ako naroroon sa dalawang lugar ng sabay-sabay. Lumingon ako para harapin ang langit upang makita ang isang puyo ng tubig na katulad ng isang tropical cyclone na pumutok sa malaplasma na kidlat. Sa paglipas ng bungad sa gitna ng puyo ng tubig, nakita ko ang napakaraming bituin na pumapalibot sa pinakamaliwanag na liwanag na maiisip, at alam ko sa loob ng aking puso na ang maningning na liwanag na iyon ang pinagmumulan ng lahat, o ang tinatawag nating Diyos. Napanood ko ang pagpasok at paglabas ng mga bola ng liwanag na may iba't ibang kulay at iba't ibang ningning at iba pang anyo ng espiritu sa pamamagitan ng butas sa gitna ng puyo ng tubig, at alam kong ginagamit ng mga espiritong iyon ang puyo ng tubig bilang paraan ng pag-teleport ng kanilang mga sarili mula sa isang bahagi ng angkalawakan o universo sa iba. O Diyos ko, patawarin mo ako, bulalas ko nang napagtanto ko kung gaano ako kamangmang na buhay sa aking buhay. Kahit na naniniwala ako sa Diyos mula pa noong bata ako, bilang isang bata ay nakaranas ako ng mga pagsubok na naging dahilan upang mawalan ako ng pananampalataya sa Diyos. Sa aking kawalang interes sa Diyos sa aking teenager years, namuhay ako ng hindi katamtamang pamumuhay sa paraang walang ingat akong umiinom ng alak at mga recreational drugs. Sa sandaling yon, nang magsisi ako para sa aking nakaraan sa harap ng Diyos, nagsimula akong sumailalim sa pagsusuri sa buhay, at sa pagsusuri sa buhay na yon, naranasan ko muli ang mga sandali ng aking buhay mula sa mataas na punto ng pananaw. Nirepaso ko ang mga sandali na ako ay walang pag-aalinlangang makasarili at ang mga pagkakataon kung saan ako ay palihim na naging makasarili, na nangangatwiran sa aking sarili noong panahong iyon na ang aking desisyon na kumilos ng makasarili ay magkakaroon ng kaunti o walang epekto sa kaligayahan ng mga taong maaapektuhan ng aking mga pagpili. Nirepaso ko rin ang mga sandaling iyon kung saan gumamit ako ng manipulasyon o salungatan para sa personal na pakinabang.
Sa panahon ng pagsusuri sa buhay, nakaranas ako ng matinding kalungkutan at panghihinayang para sa kung sino ako, ngunit nakaranas din ako ng matinding pagnanais na magbayad puri para sa aking makasarili at egocentric na paraan. Pagkatapos ng pagsusuri, bigla akong nakaramdam ng isang sinag ng liwanag na tumusok sa aking solar plexus, at naranasan ko ang pinakamatinding sakit habang ang liwanag na iyon ay tumagos sa aking tiyan. Habang nagpupumiglas ako sa sakit, isang nilalang na may liwanag ang lumapit sa akin, at nakilala ko mula sa mga paglalarawan kay Jesus na nakita ko noong buhay ko na talagang si Jesus ang nakatayo sa tabi ko. Habang maingat kong sinusuri ang kanyang mga tampok, napansin ko na ang pagkakahawig ng kanyang mga tampok ay medyo naiiba sa ipinakita sa likhang sining na nakita ko sa Earth. Ang liwanag na nilalang sa aking harapan ay nagpakita ng hindi maarok na pagmamahal at habag, at ang kanyang mukha ay nagniningning ng kadalisayan at kagandahang loob na hindi ko kayang unawain. Para sa akin ito, I'll take it, aniya, tinutukoy ang sinag ng liwanag na nagdudulot sa akin ng sakit. Pagkatapos ay inalis ni Jesus ang tahilan sa akin, at habang ginagawa niya yon, hinipo niya ako at sinabing, pinatawad ka na. Ang liwanag ni Jesus ay tila humihina, ngunit saglit lamang bago nawala ang sinag ng liwanag. Ikaw ay ginawa sa laman, at ang kasama sa laman ay biology, psikolohiya, instinct, pagnanasa, mekanismo ng ego, at lahat ng nauugnay sa mekanismong iyon. Ang pamumuhay sa pisikal na katawan ay nangangahulugan na ikaw ay magkasala. Ganun lang talaga, paliwanag niya. Naunawaan ko na si Jesus, bilang bahagi ng higit na dakilang liwanag, ay ang nilalang na liwanag na pinagkalooban ng kapangyarihan sa mundo, at responsibilidad niyang magbigay ng direksyon at proteksyon, gayon din ng pagmamahal at pangangalaga, sa mga naninirahan sa mundo. Sa kanyang layunin, iyon lang ang naunawaan ko noong panahong iyon, ngunit sa totoo lang, siya ay isang nilalang na ang layunin ay higit pa sa aking kakayahang umunawa. Sa kanyang presensya, nakahinga ako ng maluwag at napakasigla kaya nagsimula akong magtanong sa kanya na para bang ako ay isang bata, binabaha ang isang may sapat na gulang na may sari-saring mga tanong. May mga alien at U F O ba? Mayroon bang buhay na dayuhan at parallel na universo? Tanong ko kay Jesus. Noon ko narinig ang isang malakas ngunit tahimik na hagakjak ng kasiyahan, at nagsimula akong makaramdam ng napakalawak na daloy ng enerhiya na dumadaloy pababa sa aking pagkatao. Habang dumaan sa akin ang daloy ng enerhiyang iyon, napagmasdan ko ang lahat at wala, mula pa sa simula ng panahon. Naalala ko ang isang alaala ng buong cosmos mula sa sandali ng Big Bang hanggang sa Big Stop hanggang sa Big Bang sa isang walang katapusang ikot.
Sa estadong yun, hinukay ko ang kaalaman sa lahat ng larangan ng pag-aaral, na kinabibilangan ng mga larangan ng pag-aaral ng kosmolohiya, biyolohiya, espiritualidad, kamalayan, pagiging at wala, pisika, at matematika, ngunit dahil ang mga paniniwala sa pundasyon ng aking realidad at ang pattern ng aking pag-iisip ay yaong sa isang tao, naiintindihan ko lamang ang Diyos sa isang limitadong kapasidad. Ang Diyos ay ang lahat ng nangyari kailanman, ang lahat ng mangyayari, at maging ang lahat ng hindi mangyayari, at naunawaan ko na ang lahat ay kalooban ng Diyos. Matapos maranasan ang napakalalim na paghahayag, bigla kong nalaman na wala ako sa lugar. Biglang sumagi sa isip ko na ako ay isang tao na may katawan, at kung hindi ako bumalik sa katawan na iyon kaagad, huli na ang lahat para bumalik. Muli akong namulat kay Jesus, at habang ginagawa ko, muli akong pumasok sa aking katawan. Bumalik sa aking katawan, parang bumalik ako sa isang malaking bakanteng bahay na inabandona, at kailangan kong gumugol ng ilang sandali upang muling i-orient ang aking sarili sa karanasan. Habang nililinis ko ang mga debris na nakaharang sa aking paningin, idinilat ko ang aking mga mata sa paningin ng aking kasama, na nakaupo sa tabi ko sa sasakyan. Akala ko patay ka na, sabi ng kasama ko habang humihikbi. Huwag kang mag-alala, kinausap ko lang ang Diyos. Magiging maayos din ang lahat, sagot ko. Nang dumating ang tulong, dinala ko sa isang lokal na ospital, at pagkatapos na gumugol ng isa o dalawang araw sa ospital na yon, dinala ako sa isang ospital sa kalapit na estado upang maisagawa ang operasyon upang muling buuin ang mga sirang buto. Isinagawa ang operasyon. Na-ospital ako sa loob ng limang linggo bago pinalabas sa isang nursing home, kung saan na-rehabilitate ako sa loob ng anim na buwan. Nakatayo ako pagkatapos ng anim na buwan, pagkatapos ay nakalakad pagkatapos ng siyam na buwan, at ngayon ay maaari akong sumayaw ng walang sakit. Talagang namimiss ko ang karanasan ng langit at ang pag-ibig ni Jesus, ngunit alam ko na balang araw ay babalik ako sa makalangit na kaharian upang makasama si Jesus. Gayunpaman, tiniyak sa akin ni Jesus na ang langit ay mapupuntahan ko kahit na nabubuhay ako sa pisikal na katawan at ibaling ang atensyon ko sa langit sa tuwing nararamdaman kong kailangan ko ito.